So, pupunta tayo ngayon kay Sir Alan Likayan na isa sa mga hinahangaang maker sa Cebu. So, ito yung aking pinagkakatiwalaang maker sa aking mga pansariling tari at yung aking mga binibenta sa inyo. Ayan. So, ngayong araw magdadala tayo ng five dozen sa kanya para dun sa mga order. Yung Julia Black Hawk at saka yung two point zero na Julia Red Dragon. Ayan. So, may naman may nakatali na sila dito. Kaya kung mapapansin nyo. Ayan.
Hmm.
So, hindi pa ito nababaid. Ayan. Semi-slasher. Slasher type. Okay. Ito yung pinaka the best. Nasaan na yun? Ito. Pero mukhang finish pa. First coat pa lang to ng ano. First hasa pa lang to. Sa first stone pa lang niya. Oh. Ito pinahasa, ano. May nagpagawa sa kanya ng seven colors, ng walang ring. Then, Kinkelder. Ayan. So, ako, ako pa lang yata yung... Ito kasi, sariling bakal ko to. Kaya, pinakita ko sa inyo yung maker para makasigurado kayo. So, yan, oh. Ayan yung mga ano niya. Ayan. Tingnan nyo naman kung ganun kagaganda yan, oh. Ayan, ang, ano to sir? Ready, at pero ano to?
Uh, parahasa, final.
Para hasa pa ito, ha? Ipa-final pa lang ito, ha? Pero mukhang final na, oh. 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 Mga slasher type to. Na bakal. Oh, yan, oh. Ayun, ang semi-full slasher na hinahanap ko. Ganito yung design na pinapagawa ko sa kanya. So, naka-preset ito ng alauna. I think alauna ito. Oh, alauna siya. And then midpoint. Ayan, oh. So, nagre-ready na si Sir Alan ng for ano niya, oh. For uh, hasa. Napakadami nito. Ilang dozen to, sir?
Sa sampu yan. Isang sampu isang kuan.
Sampo. Oh.
Yung iba mga almost twenty tong ginagawa ngayon.
So ito, tingnan nyo ha, tingnan nyo, ibabaid pa lang ha, or sa Tagalog is hahasain pa lang ito, ipa-final pa lang is ten dozen na. Ha, ten dozen, and then yung mga rough niya is nasa almost ten ton din ha. Hindi pa kasama yung ating pinapagawa dyan. So tingnan nyo kung ganun kadami ang customer ni Sir Alan na nagtitiwala sa kanya. Yung iba talaga nakakailang balik na rito, siguro mga almost year na talagang binibilang. Ayan o. Tingnan nyo oh. Ayan o. Sus. Mga A S Millennium ito at saka mga Doringer Gold. Ayan o. So yan o. Tingnan nyo yung napakaraming tari natin. So yan. Oh. Ha? So yan. Nakikita nyo. So ito yung iba ha? Yung pinakita ko kanina na ready for uh, ano na to. For hasa, for final na rin to. Oh. Yan, medyo nagpa-blurred. Yan. Ayan. So seven colors to na midpoint din, and then naka-preset siya ng alauna. Midpoint, napakaganda. Chrome, chrome nickel, nikelado siya oh. Tingnan niyo yung garol niya. No ring. Ayan, napakaganda. So ito yung mga ano sir, personal mo yan?
Pero Davao.
Ah, pa, for delivery din.
Ah, uh, oo, pero pa- finalization pa din.
Ayan, ipa-final pa ito ha. O, tingnan niyo. Anong bakal to, sir?
Ranger special metallic.
Oh, Doringer Special oh. So yan. Slasher type to sir, no?
Oo.
Ayan oh. So slasher type, tingnan niyo na kukunin. Ibabaid pa ito, ipa-final pa.
Final para for delivery.
So order na ito ng from Davao.
Davao.
Galing daw Davao to. So lahat ng order ng taga Davao, walang ring oh. Tingnan niyo, napakagaganda niyan.
Uh, R S D, Kawayan Game Farm.
Ayan oh. R S D, Kawayan Game Farm, shout out po sa inyo. So yan, quality tare. Ayan oh. So tingnan niyo.
Ito yung pang pang stag.
Hmm. So tingnan niyo mabuti yung quality ng tari ni Sir Alan. Ayan oh. So yan. So sa mga nagtatanong sa akin kung kanino ako nagpapagawa, ayan, sinabi ko na sa inyo. So willing na willing kayo na paid free na free kayo. Dumalaw. Ano yan sir?
Slasher.
Na anong bakal?
Ah, uh, Ken Kilder.
Ken Kelder yan oh, yan oh. Slasher type. Na tari, yan. So yan oh.
two point five. Ano, yun ang pana, yung dulo, yun ang pinaka kuha natin.
Yan. Yun ang sabi nga ng iba, kung hahanap ng quality na tari, tingnan niyo yung dulo ng kay Sir Alan oh.
Naka V.
Naka letter V na hindi kasi nung malayo. So yan oh. Hindi mo focus yan. Oh, tingnan niyo naman. Sobrang kapal ng dulo, paano mapuputol yan? Sabi nga nila, talagang napakamalas na natin pag naputol na yan. Ika nga, yan oh.
Yan.
Na, ang pagputol nasa hasa lang yun.
Yan. Mm-hmm.
Hindi yan na basta-basta maputol pag magandang bakal.
So, tingnan nyo yung kanilang tari. Kapag umorder ka sa kanila ng walang ring, tingnan mo yung dulo ng garol, oh. Meron siyang stopper. Ayan, oh. Para pag tinatalian natin, hindi siya lumulusot. Ayan.
Ang likod, yun ang importante. Oh. Yun nga, nakakuan yung likod.
Ayan. Tingnan nyo mabuti.
Kailangan flat yung likod, hindi
Hmm. Hindi siya matalas, hindi masasakit sa manok yan.
iba maliit, kailangan pareho.
Mm-hmm. Ayan, oh. Standard yung size niya, oh. Bago niya i-final ng nickel.
Uh, kaya, kahit anong tari na pili.
Hmm. Pare-parehas lang.
Uh,
Yan. So, kada, ika nga sabi niya ni Sir Alan, kada ikot ng tari, caliper, para hindi magkamali. Bago ibigay sa ating mga customer.
and then kung sa, tingnan mo yung i-focus mo yung kuan natin.
Mm.
Oh.
Mm. Ayan.
Tingnan mo yung pagka-groove.
Ayan. Yung groove ng kanyang garol, tingnan nyo sir, oh.
Parang parang machine.
Mm. Akala nyo kung titingnan nyo, kahit ako napeke dyan eh. Akala ko machine press. So, sad to say, manual po yan. Hindi po kami nagsisinungaling. Manual po na ginagawa yung garol na yan. Lahat po halos yan. Mapa chrome, mapa gold. Ayan, tingnan nyo yung garol niya. Mga kabalaybay. Ayan yung pumokus.
Di, ganun siguro.
Ayan. Ayan o, tingnan nyo yung talim ng garol niya. Ayan o. Ayan o, tingnan nyo yung likod ng tari. Ayan. So, puro chrome type yan ha. Hmm. So, napakarami. Napakaraming order kay Sir Alan. <laughs> Sobrang haba ng pila. Oh, yan oh. Tingnan nyo naman. Oh. Kung ganun ka-quality ang mga tari na yan. Sus, napakarami. Ayan oh. Oh. Tingnan nyo yung design niya. Midpoint lahat yan halos. So yan. So titingnan natin yung kanyang technique kung paano. Ayan. Dito po nanggagaling yung mga quality ko na tari kay Sir Alan.
Ito yung gamit natin na pagpaghasa.
So, ayan. Ayan. So, pinapakita na sa inyo.
Ito, kailangan mayroon tayong diamond.
Oh, oh diamond. Ayan.
Oh.
Number one.
And then pag pag finish na, parang pang final na, na, na hasa, mayroon din tayong ito rin parang pag final din ng sa bato.
Ayan. Oh. Ano bang tawag dyan, sir?
Ah, pang pang clean.
Pang-plain yan, oh. So, ayan.
Pang clean. Oo.
Parang grits na rin siya kung may consider.
Oh, parang grades. Kaya uh, ang pinisa natin is four hundred, four hundred grades, pero pwede natin ipalabas na eight hundred.
Oh. Ayan. Ayan. Iyon.
Oo.
So, yan.
Kaya sa umpisa, kung first na pagba, paghasa pa lang, dito tayo maghasa sa one hundred.
So, yan. Titingnan-tingnan natin, oh.
Ito, ito yung paan.
Ayan. Nilalagay niya ng diamond. Ha?
Paano natin mag-align?
Ayan.
Oh, mayroon tayong ganon.
So tingnan nyo mabuti ha.
Ito. Ito.
Hmm.
Hmm. Ito, pag-align, diam, align ng diamond.
Ayun, ilalagay niya ng diamond. Ayun. Ayun.
Ganon. Kailangan naka-align para walang kuan, wala, hindi ma kuan yung tari.
Consistent yung pag ano.
Oo, pag gano'n na, ipurma,
Hmm, yan. Ayun.
ganon, oh, pwede ka na maghasa.
Ayan.
Na, ganon. Pwede na, ganon.
Ayun.
Hmm, so, ito na.
Ayun. Tingnan niyo kung paano siya maghasa.
Ganon na. Dito tayo sa